Lahat tayo
ay nagnanais ng pamilyang masaya, malusog,
at ligtas. Lahat tayo, bata man o matanda, anuman ang kasarian, abilidad, antas ng pinag-aralan, estado sa buhay, kultura o paniniwala, ay may karapatang mamuhay ng ligtas at malaya sa karahasan.
Ang karahasan sa pamilya at pang-aabuso sa loob ng tahanan ay hindi kailanman katanggap-tanggap. Ang pagdanas ng krisis ay hindi sapat na dahilan upang maging marahas.
Ang karahasan sa pamilya ay hindi lamang nakikita sa pisikal na pananakit. Maaari rin itong ipamalas sa iba't ibang pamamaraan katulad ng agresibong pagsigaw, masakit na pananalita, pagbabanta, pagkontrol sa pera at mga ari-arian ng pamilya, o pagbabawal na makipagkita at sapilitang paglayo sa katuwang mula sa kanyang kapamilya at kaibigan.
Sa Australia, ang karahasan sa pamilya, pag-atakeng sekswal, at sapilitang pagpapakasal ay labag sa batas. Kung ikaw o sino mang kakilala mo ay nasa panganib at kailangan ng agarang tulong, tumawag sa pulisya sa numerong 000.
Makakahingi ka rin ng tulong mula sa mga ahensyang nagbibigay ng serbisyo para sa mga nakakaranas ng karahasan sa pamilya. Tandaan,
Lahat tayo ay may karapatang mamuhay ng ligtas at malaya sa karahasan.